Inanunsyo ng lokal na pamahalaan ng Cauayan na isasagawa ang isang general orientation para sa lahat ng kwalipikadong first year college scholars sa darating na October 10, 2025, alas 8 ng umaga sa Isabela Convention Center.
Layunin ng aktibidad na ito na bigyang linaw ang mga scholar hinggil sa mga benepisyong matatanggap, mga patakaran ng programa at iba pang mahalagang impormasyon kaugnay sa kanilang pagiging bahagi ng scholarship program. Ipinapaalala ng pamunuan na obligado ang pagdalo ng bawat scholars. Subalit kung hindi talaga makakarating, pinapayagan ang isang miyembro ng pamilya na dumalo bilang kinatawan. Pinapaalalahanan din ng lahat ng dadalo na magdala ng kanilang school ID, statement of account, assessment form o certificate of enrollment at ballpen. Inaasahang magiging daan ng naturang pagtitipon upang higit pang mapalalim ang ugnayan ng mga scholar sa programa at maihanda sila sa mga inaasahang obligasyon bilang benepisyaryo. Makikita ang kumpletong listahan ng mga kwalipikadong scholar sa link na nakalagay sa Facebook page ng LGU Cauayan.
Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Sena Mariakdang. Idol!
IFM News.